What's up, mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na hindi nagcha-charge. Kung napapansin nyo po, wala pong nakikitang logo ng battery. Kung baga, wala po siyang reaksyon. Ang naging main issue nito, mga idol, ay pinalitan ko ito ng LCD. Pagkatapos ko napalitan ay hindi na po siya nagcha-charge. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, kapag i-on natin ay lumalabas po ang logo ng battery pero lubat siya. Pero kapag i-charge po natin ay hindi talaga lumalabas ang pinakakidlat. LCD lang po ang kinabitan ko at nung bago pa ito kinabitan ay nagcha-charge naman. Basag lang po ang screen pero after po napalitan ay hindi na siya nagcha-charge. Kaya ito po yung gagawin natin, mga idol. Ang model po pala nito ay Realme C30. At kung napapansin nyo mga idol, connected po sa LCD ang charging. Kaya ito po yung i-test natin. Ito po yung linya ng positive. Ayan mga idol, dalawa po ang flex nito. So naka times 1 po tayo. So tinester natin at pumapalo po siya, walang ilaw. So yung ground mga idol ay umiilaw po siya pagdating dito, one may palo. Kapag i-tester po natin sa baba mga idol, pagdating sa flex, ayan, meron pong palo sa taas. Pagdating sa positive sa baba ay wala po siyang linya. So defect po ang LCD na nabili ko. Ayan, kung napapansin nyo, pagdating sa board ay mayroong linya. Pagdating po sa baba ay wala pong palo. So ayan, kabit muna natin yung flex. So yan po yung connected sa charging. At kung napapansin nyo mga idol, hindi talaga pumapalo ang tester. So linyahan po natin siya. So paano ba yan solusyonan? So dito mga idol, nadikit ko na po ang LCD nito at ibinackjob lang po ito sa akin. Kasi hindi ko po ito na-check pagkatapos po ito nagawa dahil niras ko po ito at diretso ko po ito pinabalik sa may-ari. Dahil nakailang LCD po ako dito sa una kong supplier, nakadalawang LCD ako at pumunta pa ako sa ibang supplier at doon ko po nabili ang LCD na to at doon siya gumana. Yun nga lang, hindi ko na-check pagdating sa charging dahil kampante na ako na okay na siya. Yun pala, may defect ang LCD na nabili ko. Kaya ayun mga idol, gumamit po tayo ng tingga para mas madali po kumapit ang jumper. So isang linya lang po ang wala dito. Ayan, positive line ng charging. So ayan, lagyan natin sa baba para mas madali din po siya kumapit. So hindi po talaga lahat ng nabibili natin na mga LCD ay mga good. So meron talagang iba na sablay pagdating sa charging, kaya yun po yung gagawin natin. Dito po natin itap ang jumper sa mga pinakagilid sa positive papunta dito sa baba. Ayan mga idol, meron po siyang charging board connected sa LCD. So ayan, natap na po natin ang jumper at ito po yung kalalabasan mga idol. Ayan, ito po yung jumper na nilagay natin. So wala na po maging epekto yan dahil connected lang po sa charging ang ginawa natin. So iisang linya lang po ang kinuha natin. Dito mga idol, kailangan mo itong kabisaduhin dahil kung hindi mo ito kabisado ang linya ng charging ay matik papalitan mo talaga ng LCD. At ang layo po ng nakuhaan ko dito mga idol, isa sa dahilan kung bakit binalik ko to kagad dahil umabot na po ito ng 7 days sa akin simula nung pinadala at kaka-order ko ng LCD mga idol. Unang order ko ay walang display, pangalawang order ay wala ulit display. Namimili kasi ng LCD ito mga idol. Lahat ng tinesting ko na dalawa na bili ko ay blackout. Kaya dali-dali akong pumunta sa ibang supplier at doon ko po na-test, nakaapat po ako bago siya gumana. Kaya kampante na ako. At ayun mga idol, naglagay po tayo ng tape para iwas ma-damage or mabagsak-bagsak ay hindi napuputol. Ayan, i-test na po natin at kapag ang lumabas na po ang charging logo, ibig sabihin okay na po siya. At ayan na nga mga idol, Kanina, hindi po ito lumalabas ang red na charging. So dahil lowbat po siya mga idol, kargahan muna natin at antayin po natin na lumabas ang green logo ng battery. At ito na nga mga idol, ilang minutes lang lumabas agad siya. So ibig sabihin, perfect na po ang paggawa natin. So tips ko mga idol sa mga nagkakabit po ng mga LCD, lalo na kung naka-flex siya, connected sa charging, ay kailangan talaga natin matesting bago ibigay. So ayun mga idol, iyon na po natin at tingnan po natin kung gagana na ba siya na naka-on. Tingnan natin kung magawan pa ba natin ng paraan ang mga defect na LCD. Pero kung sa charging lang naman mga idol ay wala pong problema. Makaya pa yan sa mahiwagang jumper. At ito na nga mga idol, naka-on na po siya. At tingnan natin kung magcha-charge na ba siya. Ayan mga idol, 100% nagcha-charge po siya. Tumatakbo na ang charging. So ibig sabihin na solve pa rin natin. At sana mga idol, nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.